Nagninilay-nilay nga ako ng mga oras na yan, mga jay. Kaso nga lang, may biglang sumingit. Sino pa ba kundi ang ating Disney princess na gusto rin makigulo sa aking pagninilay-nilay kung anong uulamin nga ngayong dinner. Dahil nga alas 5 na nga yan ng hapon guys at mabilis lamang gumabi nga dito dahil winter pa nga sa mga oras na ito, kaya pumunta na ako sa kusina at nadatnan ko nga itong binabad ng aking biyanan bago nga siya umalis. By the way, wala nga dito sa bahay ang aking biyanan kaya solo ko ang kusina, charis. <laughs> So yun nga, no, bago ako magsimula, syempre linisin muna natin ang ating kusina para maayos at maalwan ba tayo makapagkilos-kilos, diba? So ayun nga, wala naman masyadong hugasin, no? Parang prepare ko lang yung mga dapat kong gawin. So una guys ay inuna ko nga muna itong bigas kasi ibababad muna natin to ng mga 10 minutes guys para madali lang siya maluto mamaya. So yung natirang bigas yung nakaraang buwan ay inilagay ko na nga at tinagdagan ko lang ng isa't kalahati. Ito ay gamit ko ay basmati rice guys. Madalas itong ginagamit sa biryani, no? So hindi ito yung pandan rice kasi kapag pandan rice medyo sticky siya at hindi siya maganda kapag gagamitin mo siya sa mga biryani. I think yung mga Pilipino na nagtrabaho na sa Middle East, alam kong alam nila na basmati rin talaga ang ginagamit nila. Pero hindi ito yung basmati na kagaya talaga sa Middle East. Ito lang yung basmati na madalas na ginagamit din ng mga European dito, no? Hindi ganun katigas kagaya sa Middle East. So next guys ay ang ating manok. So dahil ang ating papalin ay hindi marunong kumain ng manok na may buto, so gagamitan natin ng chicken fillet. Yan, no? Medyo mahal nga lang ang chicken dito guys, kaya talagang tinipid ko muna ang ating papalay char. <laughs> So ayun nga guys, dahil sobrang mahal ng kilo ng chicken fillet dito guys, kaya hinati ko muna siya sa dalawa. So dalawang portion yung aking ginamit, and then yung dalawa ay ititira ko na lang, ay stock ko muna sa fridge natin para in a few weeks, alam ko magre-request ulit ang ating papalay ng biryani, no? Dahil paborito niya po ito. Ito ang isa niya sa request talaga. So iyan ang ititira natin at yan ang ating gagamitin sa susunod, no? So ayan lang guys, bumawas lang ako ng kaunti doon sa dalawang na natira na dapat <laughs> para naman medyo madagdagan ang ating chicken dito at mukha naman mapuno-puno ang ating plato. After nga natin gayatin ang ating manok, ay isusunod na nga natin itong onion, no? Pwede kayo gumamit ng puting onion, but I preferred is Yeah, red. <laughs> Violet or red. Bahala kayo. So, ito kasi yung madalas kong ginagamit talaga. Ito yung gustong-gusto ko talaga, no? Ito naman talaga uso sa Pilipinas, uy. So, ayun na nga guys, no? Dahil lulutuin nga natin ang ating onion. Kaya ito na ang sinunod ko kaagad. Para habang tayo ay magsasaing mamaya ay nakagisa na itong ating, I mean, ipiprito ang ating onion. Yes, ipiprito natin siya. Hindi natin siya luluto, isasama sa manok ng hilaw. Kasi mas masarap siya. And then guys, nagpitpit na rin ako dito ng bawang. Ayan, si bawang ay magdadagdag ng lasa. So ganito ako maggayat guys, no? Pipitpitin muna bago gayatin para madaling magayat. So sa aking nga paggagayat ay may nakikigayat din sa aking likod ang ating Disney princess. Ewan ko ba naman sa batang yan ay gayang-gaya din sa nanay. So ayun nga guys, after nga natin magayat yan ay nagpainit na nga ako sa ating kawali ng ating mantika. Yes, yung mantika guys ay lumang mantika yung ginamit ko. Yan po yung pinagprituhan kanina ng manok. So okay lang yan dahil manok din naman ang lulutuin natin, no? Ganun din naman ang lasa. So ayun na nga guys. Ito guys ay pwede nyo naman gawing toasted. Ako kasi hindi ko siya tino-toasted. Yung iba tino-toasted nila. So tama lang na maglambot ang ating onion bago natin siya ilagay sa manok na magiging panlasa din mamaya at pang-toppings. Ano ba, nagkabulol-bulol na, oy. Pang-toppings yung iba sa kanin mamaya sa ibabaw. So mamaya makikita nyo yung gagawin ko. So consistent ko nga siya hinahalo-halo guys para hindi nga siya masunog. Dahil dati guys pinabayaan ko ba. Kapag naman mahina ang iyong apoy, ang tagal naman maluto. So nilakasan ko na lang ang apoy at tama nga halo-halo lang. So yun nga, nagutom ang ating Disney Princess, nanghingi ng chicken, no? Buti na lang merong chicken pang natira kanina tanghali. So ayun nga guys, dahil nga mahal ang mga spices ng ating biryani, so yung nasa pack na yung binibili ko, kasi lahat na kailangan nyo ay nandyan na guys. Tulad na hindi ko alam ang tawag dyan guys. So ayun na nga, in one pack nandyan na lahat. Alam nyo naman sa India guys, lahat ng herbs nila ay natural. <laughs> Yan, natural po. So yan guys, ang biryani ay nilalagyan din ng yogurt at dinagdagan ko lang po ng paprika powder. So tamang halo-halo lang na para ba naghahalo lang kayo ng kape, char. So ayun nga pa, guys, para manuot ang lasa dahil hindi na po natin siya ibababad. Yung iba binababad pa ng 1 hour, 2 hours, 3 hours. Ako hindi guys. Tamang prepare lang ng kaunti and then later Lutuin na. So, nagdagdag lang ako ng konting pampalasa. Yung iba naglalagay ng Knorr, no? Ako hindi ako naglalagay ng Knorr. So, nilalagyan ko lang siya ng mga onion powder, garlic powder, at saka ng pamintang durog, yung pinong durog, ganon. So, ayun nga, ito na po yung ating finish na onion na ginisa natin kanina. So, ganyan lang po ako, no? Yung natira kasi yung pagtatapik sa ating mamaya. So, haluin ulit natin siya kasi kailangan din natin yung mantika na galing sa onion para lumasa din sa ating manok. So, ganun lang guys. At sumingit nga itong batang ito. After nga nan guys ay magpapakulo naman tayo ng tubig. So, punuin nyo lang ng kaunti yung lagayan. So, dahil nga nangungulit ng ating Disney Princess at kanina pa nga siya sabi ng sabi sa akin, nagpipi ka. Meaning, I want to see Pipi. Of course, ang Pipi ay nasa YouTube. So, ewan ko ba naman sa batang ito, hindi niya gusto talaga ang Cocomelon, Miss Rachel. Ang gusto niya talaga ay Pipi. Wala nang iba. Pipi lang talaga ang magpapasaya sa aking anak. Ang sarap na nga itapon itong laptop ng aking biyanan dahil hindi ko nga makita ang start. Nasaan na ba ang start button? Hindi ako na-inform nasaan nga ba ang ating Disney Princess ay nagwawala na nga. Dahil bagal ko nga at hindi ko nga matagpuan nasaan na ba ang start button na yan. Palibhasa nga kasi nakikihiram lang talaga <laughs> kami ng laptop, no? So, ayun na nga. At finally nga ay nakita ko na rin ang start button. At ayun na nga, binubuksan ko na nga. At masayang-masaya nga ang ating Disney Princess kasi makikita niya na naman ang kanyang paboritong pipi. Wala nang iba talaga. Yun lang talaga nagpapasaya sa kanya, oy. So, ayun na nga guys. Ang tagal pa nga nan. Sa kabilang banda nga ay kumukulo na nga ang ating tubig at ready na po ilagay ang ating bigas. Yes po, kapag kumulo na yung tubig, saka nyo lang po ilalagay ang ating binabad na bigas ng 10 minutes. Yan, mukhang hindi 10 minutes yan, mga 15 minutes ko ata na ibabad yan. But it's okay, no? So, ayan guys, nilahat ko na nga, no? At sinimot ko pa talaga. So, hintay lang ulit natin siyang maluto in 5 minutes, ganon. So, yun nga guys, at sa kabilang banda ay nagpainit nga rin ako ng mantika para naman sa ating binabat, minarinate na manok kanina. So, kung natatandaan ninyo, no? So, naglalagay ako ng konting mantika guys bago ko ilagay ang ating manok. Konting halo lang and be consistent para hindi rin siya masunog. Tulad ng sinabi ko kanina, dahil pangmalakas ang apoy pa ang nilagay natin. Ano? So, yun na nga guys, konting halo lang tayo dyan. Talagang tiyaga-tiyaga lang sa pagluluto ng biryani, no? So, hintay lang natin siya magkaroon ng sariling tubig. And then, after nga nan guys, ay okay na po yung ating bigas. So, iset aside lang muna natin siya sa tabi.
Ganyan lang po ako magsaing, mga 5 to 6 minutes lang. Dati ginawa kong 10 minutes, medyo lutong-luto, no? So okay na rin tong ating manok, guys. At yung iba guys, hilaw nila hinahalo sa bigas. Ako po ay luto. Niluluto ko muna kasi dati yun ang ginawa ko. Kaso na di naluto yung manok, no? So, syempre, ang partner ng ating biryani, dahil maanghang po ang biryani na ginawa ko, kaya magagawa po ako dito ng parang side dish niya, no? Yung iba salad. Ako po yogurt na may pipino. Ang sarap nan guys, gawin nyo. Tapos linalagyan ko lang siya ng konting pepper, salt, yun lang ang magpapalasa. Ang sarap-sarap niya na talaga. As in, nauubos ko yung isang mangkok niya. Si Papa rin ayaw niya nan kasi ayaw niya ng pipino. So, ang ginagawa niya lang naman ay yogurt lang. Ako nilalagyan ko rin yan ng yogurt, guys. Kay Papa Lay, yogurt lang na may konting salt. And minsan nilalagyan niya rin ng beweng. <laughs> Pititpit na beweng. <laughs> Yun ang nilalagay niya. Sobrang sarap nan guys. Gawin niyo rin yan. So, nung luto na nga ang ating manok at nilagyan ko nga ng konting tubig yan, no, para medyo magsabaw-sabaw lang ng konti, no. So, same na kawali kung saan tayo nagluto ng kanin. So, hindi ko na tinanggal yung mga kanin dyan, guys, kasi kanin din naman nalulutuin natin, no. So, una nilalagay ko yung kanin. Bahala kayo kung gusto nyo unahin ng manok, okay lang din, no. So, una sa akin ay kanin, tapos manok, tapos kanin ulit, tapos manok, tapos ang ibabaw niya na toppings ay yung onion na prinito natin kanina.
Ah, Pa, can you come with Sarah? She's saying something.
So, pinauna ko na nga pakainin ng ating Disney Princess. So, this is the finished product of our biryani. So, nag-uusok-usok pa nan, guys. At si Papa Lin na nga ang aking pinaghalo nan dahil masakit na ang aking kamay kakahalo kanina pa. <laughs> So, ayan na nga ang ating biryani. Sobrang dali lang, guys, at kayang-kaya nyong gawin.
You have to videotape everything, maybe.
Yeah, it's good.